Naglalakad ka lang sa labas ng isang maaraw na hapon nang bigla na lang sumakit ang iyong mga binti. Hindi yung sakit na galing sa pagod o ehersisyo, kung hindi yung mas malalim at mas hindi komportable. Pinabayaan mo na lang. Iniisip mo, baka nakatayo ka lang ng masyadong matagal, pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga pagkaing kinakain mo ng ilang taon ay unti-unting pumuputol sa lifeline na umaasa ang iyong mga paa? Mga pagkaing tahimik na nagpapaliit ng iyong mga daluyan ng dugo, sumisira sa iyong mga ugat, at pinakamalala, maaaring magdulot ng tissue death. Ang tawag ng mga doktor dito ay necrosis. Ang necrosis ay hindi lang isang nakakatakot na medical term. Ito ang nangyayari kapag ang mga parte ng iyong katawan ay huminto sa pagtanggap ng dugo at oxygen na kailangan nito para mabuhay. Para sa iyong mga paa, maaari itong mangahulugan ng matinding sakit, mga impeksyon na ayaw gumaling, at sa pinakamalubhang sitwasyon. At ang pinaka nakakagulat na parte, ang daan patungo sa necrosis ay kadalasang hindi nagsisimula sa isang injury. Nagsisimula ito sa iyong kusina. Ngayon, tutuklasin natin ang pitong pang-araw-araw na pagkain na maaaring unti-unting nagtutulak sa iyong mga paa patungo sa mapanganib na epekto. Ang ilan sa mga ito ay sobrang pangkaraniwan na baka meron ka ng isa sa iyong ref ngayon. At bago mo isipin na hindi naman mangyayari sa akin yan, tandaan, ang mga epektong ito ay dumaragdag habang tumatagal. Kadalasan walang sintomas hanggang sa malala na ang pinsala. Kung mahalaga sa iyo ang iyong mga paa, kung nais mong patuloy na makalakad ng malakas at walang kirot, kailangan mo manatili ka sa akin hanggang sa dulo. Para malaman mo ang pinakamasama sa inyong kalusugan. Magsimula tayo sa unang salarin, isang paboritong pang-almusal na may mapanganib na epekto. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Bacon. Sigurado ako yung tunog pa lang ng pagprito nito sa kawali ay napapalaway ka na. Yung mausok na amoy na umaalingasaw sa kusina tuwing umaga, parang yakap mismo ng kaginhawahan. Pero heto ang totoo. Gaano man ito kasarap, ang bacon ay maaaring maging problema para sa iyong mga paa sa mga paraang hindi mo nare-realize.
Bawat malutong na piraso ay puno ng sodium at saturated fat. Isang dobleng suntok na maaaring palihim na maghanda ng yugto para sa mga problema sa sirkulasyon sa pagdaan ng mga taon. Ang sobrang sodium ay nagpapataas ng iyong blood pressure. At kapag ang iyong blood pressure ay patuloy na mataas, ang iyong mga arteries, mga delikadong tubo na nagdadala ng dugong nagbibigay buhay, ay nagsisimulang tumigas at lumaki. Ngayon, idagdag mo pa ang saturated fat mula sa bacon na may tusong ugali ng pagdikit sa mga dingding ng arterya at sa paglipas ng panahon, nagkakaroon ka ng plaque buildup. Ang pagkipot ng iyong mga arterya ay ang tinatawag ng mga doktor na peripheral artery disease. At kapag nangyari ito sa mga binti, nangangahulugan ito ng mas kaunting dugo, mas kaunting oxygen, at mas kaunting paggaling na nakararating sa iyong mga kalamnan at balat. Hindi ito basta teorya lang. Ang pananaliksik na inilathala ng American Heart Association ay nagpapakita na ang mga taong regular na kumakain ng mga processed meat tulad ng bacon ay may mas mataas na rate ng vascular disease. Baka mapansin mo ito sa simula bilang pamumulikat sa iyong mga binti kapag naglalakad, mga paa na mas malamig kaysa karaniwan, o maliliit na mga hiwa sa iyong mga daliri sa paa na sobrang tagal gumaling. Sa mga malulubhang kaso, ang mahinang daloy ng dugo ay maaaring humantong sa malubhang pinsala sa tissue. Sinasabi ko bang talikuran mo ang bacon magpakailanman? Siyempre hindi. Masyadong maikli ang buhay para sa never again. Ngunit sulit na gawin itong isang treat, hindi isang pang-araw-araw na ugali. Kung mahal mo ang sarap na iyon, maaari mong subukan ang turkey bacon na may lower sodium. O mas mainam, palitan ang ilang almusal ng avocado sa whole grain toast. Makukuha mo pa rin ang masarap at nakakabusog na lasa, pero may heart-healthy fats na tumutulong na panatilihing maayos ang daloy ng iyong dugo. At pag-usapan natin ang mga maalat at matatabang paborito na palihim na sumisira sa iyong mga paa. May isa pa na makikita mo sa mga barbecue at mabilisang tanghalian. At ito ay nakapaalaman sa tinapay. Number two, hot dogs. Para sa karamihan sa atin, ang hotdog ay nakakonekta sa masasayang alaala, mga summer picnic, ball games, at backyard parties. Pero sa ilalim ng ating nostalgia, ang mixture ng mga sangkap nito ay maaaring palihim na magdulot ng masamang epekto sa iyong mga daluyan ng dugo, lalo na sa mga nagpapalakas sa iyong mga paa. Ang hotdog ay isang processed meat. Ibig sabihin, ito ay puno ng mga preservatives tulad ng sodium nitrite.
Habang ang mga ito ang nagbibigay sa hotdog ng pamilyar na kulay at lasa, nagkakaroon din ng mga compounds sa katawan na pwedeng mag-damage sa lining ng iyong mga arterya. Ang mga arteryang nasira ay mas malamang na maging stiff at lumaki, na nagpapahirap sa dugo na dumaloy ng maayos papunta sa iyong mga binti, bukong-bukong at mga daliri sa paa. Dagdag pa dito ang mataas na sodium content. At pareho na lang ang problema sa pagtaas ng blood pressure na pinag-usapan natin sa bacon. Mas maraming strain sa iyong circulatory system at mas maraming wear and tear sa paglipas ng panahon. Tapos, nandyan pa ang taba. Maraming hotdog ang naglalaman ng trans fats, yung uri na hindi lang nagpataas ng iyong bad L D L cholesterol, kundi nagpapababa pa ng iyong good H D L cholesterol. Parang inalis mo yung garbage truck sa inyong lugar habang dinoble mo naman ang basura. Sa bandang huli, magbablockage ang lahat. At kapag ang mga arterya sa iyong mga binti ay na-clog, ang paglalakad ay maaaring maging masakit at ang paggaling, kahit na sa maliliit na sugat, ay maaaring bumagal ng sobra. Ang Harvard School of Public Health ay nag-uugnay ng regular na pagkonsumo ng processed meats, kasama na ang hotdog, sa mas mataas na risk ng cardiovascular disease. Hindi lang ito tungkol sa puso. Tandaan, ang iyong mga paa ay umaasa din sa malusog na daloy ng dugo. Kung ang hotdog ay isang family tradition sa inyo, hindi naman kailangang itigil mo ng tuluyan. Maghanap ng nitrate-free versions or mag-switch sa grilled chicken sausages na mas mababa ang sodium at mas maraming lean protein. Samahan mo ito ng fresh vegetables imbis na chips at tiyak na magpapasalamat ang iyong mga paa. At kung sa tingin mo ay ang hotdog ang pinakamalala, maghintay ka hanggang marinig mo ang isang crispy, golden comfort food na nagtatago ng isang partikular na nakakabahalang sorpresa para sa iyong sirkulasyon. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number three, French fries. Ang French fries, mga golden, crispy na sticks ng kaginhawahan. Sila man ay galing sa isang fast food drive-thru o homemade sa oven, ang fries ay may paraan upang gawing mas masarap ang anumang pagkain. Ngunit heto ang problema. Ang paraan ng paghahanda sa karamihan ng fries ay ginagawa silang maliliit na delivery truck para sa mga taba na lalong nakakasama sa iyong mga daluyan ng dugo.
Maraming mga restaurant at fast food chains ang muling gumagamit ng kanilang mantika sa pagprito ng maraming beses. Sa paglipas ng panahon, ang mantika ay nasisira at lumilikha ng trans fats, ang uri ng taba na nagbabarang sa iyong mga arterya ng mas mabilis. Ang trans fats ay hindi lamang nagpataas ng iyong L D L, ang masamang kolesterol, kundi nagpapababa pa ng iyong H D L, ang mabuting kolesterol na tumutulong maglinis ng plakang. Ibig sabihin, ang mga malulutong na fries na ito ay maaaring, sa paglipas ng panahon, magpahirap sa dugo na dumaloy papunta sa iyong mga binti, na nagkakait sa iyong mga kalamnan at balat ng oxygen at nutrients na kailangan nila. At huwag nating kalimutan ang asin. Ang isang medium order ng fast food fries ay maaaring maglaman ng higit sa dalawang daan at limampung miligramo ng sodium. At karamihan sa atin ay hindi nagtatapos sa isang order lang. Ang sobrang sodium ay nagpataas ng blood pressure na, tulad ng napag-usapan natin, ay nagdadagdag ng stress sa iyong mga arterya. Ang resulta, mas mahinang sirkulasyon at mas mataas na panganib ng peripheral artery disease kung saan ang mga narrowed artery ay maaaring maging sanhi ng pananakit ng binti, pamamanhid at mabagal na paggaling. Ang American Journal of Clinical Nutrition ay naglathala ng mga natuklasan na nagpapakita na ang mga diet na mataas sa prinitong pagkain ay naiuugnay sa mas mataas na panganib ng heart disease at mga problema sa sirkulasyon. At dahil ang iyong mga binti ay nasa dulo ng iyong circulatory supply line, sila ang madalas na unang naaapektuhan kapag bumagal ang daloy ng dugo. Ngayon, ibig bang sabihin nito ay ipagbawal ang fries magpakailanman? Hindi. Ngunit ang pagiging moderate ang susi. Kung ikaw ay gagawa nito sa bahay, subukang i-bake o air fry gamit ang heart-healthy oils tulad ng olive o avocado oil. At imbes na gamitin ang salt shaker, timplahan ng mga herbs o spices. Ang rosemary, paprika o kahit isang pagwiwisik ng garlic powder ay maaaring gawin itong kasing satisfying. Ngunit ang fries ay hindi lamang ang comfort food na palihim na nag-aagaw buhay sa iyong mga binti. Minsan ang salarin ay hindi maalat o madulas. Ito ay matamis, may carbonation, at nagtatago sa plain sight sa iyong refrigerator. Number four. Soda. Oo, yung matamis at may carbonation na inumin na madalas nating inaabot ng walang pagdadalawang isip.
Maging ito man ay isang lata ng cola sa tanghalian, isang malaking cup mula sa gas station, o isang bote na nakatago sa ref para sa emergency, ang soda ay may paraan ng pagpasok sa ating mga daily routine. Ngunit ang mga sangkap sa loob ng matamis na inuming ito ay maaaring palihim na makasama sa iyong mga binti sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang pangunahing salarin, asukal at napakarami nito. Ang isang labindalawang onsa na lata ng soda ay maaaring maglaman ng tatlumpu't sampung hanggang apatnapung gramo ng asukal. Para mo na ring inihagis ang walong hanggang sampung kutsaritang asukal diretso sa iyong dugo sa loob ng ilang minuto. Kapag paulit-ulit na tumataas ang iyong blood sugar sa paglipas ng panahon, maaari nitong masira ang mga delikadong nerves sa iyong mga paa at binti, isang kondisyong tinatawag na peripheral neuropathy. Ang nerve damage na ito ay maaaring magdulot ng pamamanhid, pakiramdam na parang may gumagapang, masakit na parang nasusunog, o kahit nawawala ng pakiramdam na nagpapahirap mapansin ang mga pinsala bago pa ito maging malala. Ang mataas na paggamit ng asukal ay nagdudulot din ng insulin resistance na maaaring magtungo sa type two diabetes, isang malaking risk factor pareho sa mahinang sirkulasyon at nerve damage. At hindi lang ito dahil sa asukal. Maraming acidic ang soda na maaaring magpamaga sa mga daluyan ng dugo na nagpapalala sa pagkipot nito. Mas maliit na espasyo sa loob ng iyong mga arterya ay nangangahulugan ng mas kaunting dugo na nakararating sa iyong mga paa at ang iyong mga binti ang unang makakaramdam ng pagbabagong ito. Isang long-term study na inilathala sa diabetolohiya ang nakatukoy na ang mga taong regular na umiinom ng matatamis na inumin ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng type two diabetes. At kasabay nito ang lahat ng mga problema sa kalusugan ng mga binti na kaakibat nito. Kung gayon, ano ang alternatibo? Subukan ang sparkling water na may kaunting real fruit juice para sa lasa or unsweetened iced tea na may lemon. Makukuha mo pa rin ang refreshing na inumin ng walang blood sugar. Kahit ang pagbawas mula sa isang soda a day hanggang sa ilan lang sa isang linggo ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon. At habang ang tamis ng soda ay nakakasira sa iyong mga nerves, may isa pang pang-araw-araw na pagkain na mas tahimik ngunit parehong mapanganib ang paraan ng paninira sa iyong mga binti sa pamamagitan ng pagpapataas ng iyong blood sugar halos kasing bilis, kahit na ito ay hindi naman talaga matamis ang lasa. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan.
Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number five, white bread. Sige, ito yung malambot, komportableng pagkain na basehan ng lahat mula sa morning toast hanggang sa turkey sandwich. Ngunit ang fluffy texture na ito ay nagmumula sa refined flour, kung saan na-strip na ang fiber at karamihan sa nutrients. Walang fiber na nagpapabagal sa digestion, ang iyong katawan ay mabilis na nagko-convert nito into glucose. Ang biglaang pagtaas ng blood sugar na ito ay hindi lang masama para sa mga may diabetes. Mahirap ito para sa lahat. Ang paulit-ulit na pagtaas ng blood sugar ay maaaring makasira sa maliliit na daluyan ng dugo na nagpapalakas sa iyong mga paa at binti. Sa paglipas ng panahon, ang pinsalang ito ay nagpapahirap para sa oxygen at nutrients na maabot ang iyong mga tissue, nagpapabagal sa paggaling at nagpapataas ng iyong risk sa mga impeksyon. Kung mayroon ka ng mga problema sa sirkulasyon, ang white bread ay maaaring palihim na magpalala nito ng hindi mo namamalayan. Hindi ito basta teorya lang. Ang isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ay nakatuklas na ang mga diet na mataas sa refined carbohydrates ay naiuugnay sa mas mataas na panganib ng heart disease at mahinang vascular health. At tandaan, ang iyong mga binti ay nasa pinakadulo ng iyong circulatory system. Sila ang madalas na unang nagpapakita ng mga senyales ng problema kapag ang iyong daloy ng dugo ay hindi nasa pinakamainam na kalagayan. Ang problema sa white bread ay pati na rin sa hidden sugar effect nito. Kahit na ito ay hindi matamis ang lasa, ang mataas na glycemic index nito ay nangangahulugang ang iyong katawan ay nagre-react na parang kumain ka ng candy. Ang reaksyong ito ay maaaring magdulot ng insulin spikes na sinusundan ng energy crashes na nagpapataas ng iyong craving para sa mas maraming refined carbs at paulit-ulit na nai-stress ang iyong mga daluyan ng dugo. Kung gayon, ano ang mas magandang pagpipilian? Palitan ang white bread ng whole grain or sprouted grain bread. Ang mga pagpipiliang ito ay puno ng fiber na nagpapabagal sa sugar absorption, nagpapanatili ng steady energy, at nagpoprotekta sa iyong mga daluyan ng dugo. Kung gagawa ka ng toast, dagdagan ito ng protein or healthy fat tulad ng peanut butter or avocado para gawin itong mas leg-friendly. At habang ang white bread ay maaaring unti-unting magpahina ng iyong sirkulasyon, may isa pang treat na pinagsasama ang asukal at unhealthy fats sa paraang maaaring tumama sa iyong mga binti mula sa dalawang anggulo ng sabay. Number six. Ice cream. Siyempre, parang ang sama naman ng loob na isisi sa isang bagay na puno ng masasayang alaala.
Isang scoop pagkatapos ng Sunday dinner, isang cone sa mainit na summer afternoon, o isang maliit na bowl habang nanonood ng iyong paboritong show. Ang ice cream ay hindi lang basta panghimagas. Ito ay isang memory maker. Ngunit heto ang nakakalito. Ito rin ay isang double hit sa iyong sirkulasyon at kalusugan ng mga binti dahil sa kombinasyon ng asukal at saturated fat nito. Ang creamy sweetness na yan ay galing sa mataas na dami ng added sugars na nagpapataas ng iyong blood sugar, tulad din ng soda o white bread. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagtaas na ito ay sumisira sa maliliit na daluyan ng dugo at nerves sa iyong mga paa at binti, na nagdudulot ng pamamanhid, pakiramdam na parang may gumagapang, mabagal na paggaling, at sa malulubhang kaso, kahit mga open sores na ayaw gumaling. Kung ikaw ay may diabetes o pre-diabetes, mas mabilis pang mangyari ang pinsalang ito. Tapos nandyan pa ang saturated fat. Ang ice cream ay gawa sa cream at kadalasang may idinagdag na butter fat para sumarap. Ang saturated fats ay nagpataas ng L D L cholesterol, yung uri na nagbabara sa mga arterya at nagpapababa ng H D L cholesterol na nangangahulugang mas kaunting cleanup crew sa iyong dugo. Kapag ang iyong mga arterya ay lumaki, lalo na sa mga binti, mas nagiging mahirap para sa dugo na dumaan. Ang reduced circulation na yan ay nangangahulugan na ang iyong mga kalamnan ay mas mabilis mapagod, mas mabagal gumaling ang mga pinsala, at tumataas ang iyong panganib sa peripheral artery disease. Ang pananaliksik sa British Journal of Nutrition ay nagpapakita na ang mga diet na mataas sa added sugars at uh, saturated fats ay makabuluhang nagpapataas ng cardiovascular risk. At tandaan, ang iyong puso at mga binti ay magkaugnay sa pamamagitan ng iisang network ng mga daluyan ng dugo. Ibig bang sabihin nito ay hindi ka na pwedeng mag-enjoy ng ice cream muli? Siyempre hindi. Ang susi ay ituring ito bilang isang espesyal na okasyon lang. Subukan ang mas maliliit na portions or pumili ng mga options na gawa sa lower-fat dairy or plant-based milks. May mga brand pa nga na nag-aalok ng ice cream na gawa sa blended frozen bananas, natural na matamis, creamy, at walang added sugar or masasamang taba. Ngunit habang ang ice cream ay kadalasang pang-init na panahon, may isa pang salarin na pwedeng nakatago sa iyong freezer sa buong taon at naglalaman ng mas maraming sodium, taba, at mga nakatagong additives kaysa sa iniisip ng karamihan. Kung nanonood ka pa rin at nakatutulong sa iyo ang mga insight na ito, mag-comment ng number six sa baba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming mga video. Ang suporta mo ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magandang content para sa iyo.
Ngayon, tuloy na tayo. Number seven, frozen pizza. Ito ang kadalasang kinakain kapag ayaw magluto, mabilis ang tanghalian. Iinit lang ang oven, ilagay, at makalipas ang labinlimang minuto, hapunan na. Ngunit habang ang frozen pizza ay maaaring makatipid ng oras, maaari itong magdulot ng mas malaking halaga sa iyong mga binti kaysa sa iyong nalalaman. Una sa lahat, ang frozen pizza ay mabigat sa sodium. Ang isang personal-sized pizza ay madaling maglaman ng higit sa isang libong miligramo ng sodium, higit sa kalahati ng inirerekomenda ng American Heart Association para sa isang buong araw. Ang lahat ng asin na iyan ay nagtataas ng iyong blood pressure, na sa paglipas ng panahon ay nagdudulot ng stress at pinsala sa mga arterya na nagpapahina sa iyong mga binti at paa. Pagkatapos, nariyan ang taba. Hindi lamang saturated fat mula sa keso at processed meats, kundi kadalasan ay trans fats mula sa crust at toppings. Ang mga tabang ito ay nagbabara sa iyong mga arterya at nagpapababa ng iyong good cholesterol tulad ng ginagawa ng bacon at fries. Ang pagkipot ng iyong mga daluyan ng dugo ay nagpapahirap para sa oxygen-rich blood na maabot ang iyong mga paa, na maaaring maging sanhi ng pananakit, pagkapagod, o mabagal na paggaling kahit na sa maliliit na pinsala. Ngunit hindi nagtatapos doon ang panganib. Maraming frozen pizza ang puno ng mga additives at preservatives upang pahabain ang shelf life. Ang ilan sa mga ito ay maaaring mag-trigger ng pamamaga sa katawan na lalong nakakasira sa mga daluyan ng dugo at nagpapabagal ng sirkulasyon. Ito ay isang mabagal, tahimik na proseso. Baka hindi mo mapansin ang mga epekto hanggang sa manghina ka na lang pagkatapos ng maikling lakad o ang iyong mga paa ay pakiramdam ay malamig kahit na mainit ang kwarto. Isang pag-aaral sa Journal of the American College of Cardiology ang nakatuklas na ang mga diet na mataas sa ultra-processed foods tulad ng frozen pizza ay naiugnay sa mas mataas na rate ng heart at vascular disease. At kung nakakaapekto ito sa iyong puso, nakakaapekto rin ito sa iyong mga binti. Kung ang pizza night ay isang tradisyon sa inyong tahanan, hindi mo kailangang talikuran ito ng tuluyan. Subukang gumawa ng iyong sarili gamit ang whole grain crust, sariwang gulay, at lean protein. Mababawasan mo ang sodium, masasamang taba, at additives, at makuha mo pa rin ang lahat ng cheesy satisfaction na mahal mo. Ngayong napag-usapan na natin ang pitong mga food na palihim na sumisira sa kalusugan ng iyong mga binti, sandali nating isara ang lahat ng ito ng may something warm, encouraging, at motivating. Kaya, heto na. Pitong pagkain na mukhang hindi nakakasama o kung minsan ay komportable pa, ngunit maaaring unti-unting magpahina sa iyong mga binti sa paglipas ng panahon.
Ang totoo, ang mga pagpipilian natin sa hapagkainan ay may epekto hanggang sa ating mga daliri sa paa. Ang bawat kagat ay maaaring makatulong na panatilihing malakas ang ating mga hakbang o magpapahirap sa ating mga binti na dalhin tayo sa mga sandaling ating minamahal. Ang magandang balita, hindi mo kailangang talikuran ang lahat ng iyong kinahihiligan. Ang maliliit na pagbabago, isang pagpapalit dito, isang mas magaan na portion doon, ay maaaring protektahan ang iyong sirkulasyon, patatagin ang iyong mga kalamnan, at panatilihin kang malayang gumalaw sa mga darating na taon. Isipin mo ito, ang iyong mga binti ay nagdala sa iyo sa pagdaan ng mga dekada ng mga paglalakbay sa buhay, mula sa mga unang sayaw hanggang sa mga family vacation. Karapat-dapat silang bigyan ng kaunting pag-aaruga bilang kapalit. Kaya siguro sa linggong ito, laktawan ang soda at uminom ng isang malaking baso ng tubig na may lemon. Palitan ang white bread ng isang bagay na whole grain. Ituring ang ice cream na parang isang matamis na panauhin, hindi isang permanenteng kasama sa bahay. At higit sa lahat, tandaan na ikaw ang nasa kontrol. Ang bawat maingat na pagpipilian ay isang hakbang patungo sa mas maraming umagang ginagamit sa paglalakad ng walang kirot, mas maraming hapon sa hardin, mas maraming gabing pagsasayaw sa kusina. Ang iyong mga binti ay maaari pa ring maghatid sa iyo saan mo man nais pumunta. Kailangan mo lang alagaan ang iyong sarili upang humaba pa ang ating buhay. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.